Hello po, magandang umaga po mga FarmVin. Kumusta na po kayo lahat? Ngayon po ay alas 9 na po ng umaga. At tayo po ay katatapos lang magtanim ng buto po ng sitaw sa ating, dito po yung sinasabi ko sa pangalawang luang po na taniman po natin ng talong. At ngayong umaga ay mamimitas po muna tayo ng sitaw po. At si Mami po ay kasama natin, Mi.
Hello po.
At habang nagtatanim nga po tayo kanina ay si Mami po ay namitas na. Yan. Ano?
Marami-rami pa ho yan.
Ayan po. Oh.
Nananaid.
Ay nung isang araw po ay madami pa rin. Ilang kilo nga ba, Mi? Nung isang araw.
Ay, hindi ko naman ba nabilang. Marami yun.
Tsaka po yung unang harvest po natin talong ay madami din po. Nakailang kilo?
Hindi na nakunta na.
Ay hindi na po natin na ano na
Dinagsa baga sa bahay.
i-video gawa ng pagdating po sa bahay ay kanya-kanya na po pambili. Ayun, dali na po kami magtinor. Sila parang atan po ay nagtinda rin nasa ilang kilo? May 15.
Di sa sais ang dala nila.
Yun, 16 kilos po yung dala nila, talong at saka po sitaw. Nung hapon din. Ay lagi nga po sa ating may nabili sa may bahay. Po ikalawang ano po pitas natin sa ating bagong tanim na talong. Pagkakadami po doon tsaka luma. Ay salamat po, thank you Lord po sa blessing sa ating mga tanim. Ay mamumuti po tayo hin. Saka ba may natapos?
Hindi ko natanda. Dahil nakuwag mo ako.
Dili ka ano?
Hmm.
Yan, dili ako. Ari po mga FarmVin oh.
Hindi, wala na are.
Ha?
Wala na are.
Hindi ari, yan, diyan ka.
Dito na.
Oo, diyan ka.
Diyan nga.
Saan? Ay hindi. Ari naunahan mo na yun, sa gitna kita tinawag dun.
Ah.
Kaya po tayo nagtatanim ng mga FarmVin ng pasunod na ano, sitaw. Yan po ay wala na, palipas na mga siguro.
Lipas na.
Mga ilang pitas na lang ito. Puro pansarili na lang yung mapipitas dito. Pero ito, pwede pa po. Last harvest po na rin. Siguro. May ibenta pa natin ito. Ay yung ating pasunod dyan, oh. Dalawang luang tsaka po diyan siguro. Tayo po ay magpupuno. Kalahati po nitong pangatlong luang sa dating taniman ng sitaw po. Sayang naman po yung ano, buto. Ay ari pagka ano ay tataniman na uli din natin uli. Pagka talagang mahina na po mamu ay sayang po ang panahon eh. Ang dami pong nabili. Siguro ating ano, sa ibang butas ulit sa dati.
Oo, kasi magkakadamo yun.
Yun. Bahala na po sa dati na uli siguro. Yan po, maganda pa naman po mga FarmVin, no. Sariwain pa po.
Ito po, naputi. Kadami pa.
Last harvest po mga FarmVin. Ay pero hindi ano.
Hindi, dami pang naiwan.
Ang dami pa rin po. Basta po, ang dami na puti natin. Yung ating sitaw po. <laughs> Yan ganda ay. Ang lagi ang dami po. Dadalhin ko lang po sa may dampa mga FarmVin dun.
Wala.
Gawa na nainitan po maigi. Tapos mapitas po tayo diyan ha.
Wala spray ano. Walang spray.
Walang spray po simula ano nung itanim ito. Kaya ito po ay ano, sarap.
Healthy, healthy.
Healthy po. Walang ka-spray-spray po.
Dadalhin ko lang po ari.
Nakakatulong nga pala yung trap na yun, ano.
Diyan. Diyan po tayo sa ano yan oh.
Mamumuti po tayong talong din sa luma.
Sa luma po muna bago doon mamaya. Okra may meron pa.
Awan, parang meron na makukuha.
May na-order din mo. Sabi ko lang ari ha. Tamo ating mais naman. Ah.
Pagkaganda, ano.
Pag sa ganda po.
Kung may maluang na natamnan, ay di ganda.
Meron po. Ah.
Ah, pagkalalaki. Oh. Puro bunga ay.
Ganda no.
Wala nang dahon. <laughs> Oh. Magkakadami. Oh, pag sa lalaki pati, nakakatuwa.
Yan, pitas po tayo.
Nangingitim ay. <laughs>
Biglang bawi po yan mga FarmVin, yan ay yung luma. Ah, ah.
Okay.
Nakakatuwa po. Yan si mami po, tuwan-tuwa sa ating ano, mga tanim eh.
Hello po.
Pares pala tayo nakapula mi.
Ah, wearing uniform?
Ah. Yan po mga FarmVin oh. Yan ang blessing po. Napakadami po.
Karami. Sa isang puno ay,
Dami.
Pwede na ito, ano.
Yan.
Sa isang puno, ano eh, kalahating kilo na.
Pagkadami po aba.
Ganda rin pala yung hindi yung winaway pruning na yun, ano. Tamo yan, oh.
Hindi na.
Ang puno.
Diyan, diyan, diretso.
Diretso.
Dito sa tabi tayo. Dito sa tabi muna.
Kabilaan.
Oo, dito. Ah, pagkadami po. Yan oh. Ah, nangingitim.
Hindi malaman ang uunahin damputin ay.
Ayun po yung bago. Nangingitim din po yan oh. Dami din.
Hitik na hitik, eh.
Oh.
Wala, parang wala.
Oh.
Na-spray mo ito, parang hindi, ano.
Wala, walang spray ito. Mayo.
Pero kung konti may uhod, ano.
Kaunti, mayo. May ano nga yan oh. Nakakatulong yan oh. Trap.
Alin?
Yung trap natin.
Ah, oo.
Dagdagan natin uli. Spray uli yan.
Meron pa doon. May pang-spray pa ako doon. Tatlong buti.
Hmm.
Ay, ilang buti pa ata. Hindi.
Aray ko. Ah, matin.
Pagkakadami.
Mayo.
Ay, ang dami ay. Ba't kumapal lang gano'n, ano?
May blessing nga.
Ang kapal.
Yun ang blessing hindi inaasahan. Ah, mayo. Pag sinasabing blessing, yan ay ano.
Unexpected.
Darating na lang po yan. Hindi mo ni-expect po.
Puro ko yung isang puno ay ano, ay, kalahating kilo. Ano?
Meron.
Nakakatuwa po mga FarmVin. Tatlong plat pala po. Ang ating nakukunan ay isang sako na po. Yan oh. Ay jackpot po tayo mga FarmVin sa bunga.
Pagkakadami.
Hitik na hitik po ang bunga natin ngayon. Ah. Yan, gara po.
Wala na halos dahon, puro bunga.
Oo nga, ay naku po, salamat po.
Sa isang puno ay ano ay, parang mahigit isang kalahating kilo.
Ari po hindi pa, ari side na ari. Ari pala ang pong tatlo.
Ano, mahigit kalahating kilo isang puno.
Oo.
Ang dami, nakakatuwa.
At tayo po uuwi na po mga FarmVin, gawa ng tanghali naman po. Maya-maya na po ulit tayo.
Yung bag, asa na?
Maano po pati ng mga bata yun. Oh. Kunin mo yung bag niyo, yun, nandun. Masundo po pati sa mga bata.
Oh. Paano natin madadala?
Bali, dalawang balik po ako, gawa ng sitaw, tsaka arimi.
Hindi ko naman kaya eh.
Oo. Yan. Ah, maya na maya na po ulit. Talaga.
Hindi nga pala natin dulo.
Katapos lang natin mga FarmVin sa pag-harvest po ng ano, ating talong din sa dati po.
Yan, sa'yo po yan.
Yung tira natin bago kumain. Tayo po kumain na, katapos lang po kanina. At doon po tayo sa bagong ano po, tanim natin. Yung nakuha po natin dito ay ano po, halos nasa 3/4 na rin po. Nakadalawa sako po halos dito sa ano, lumang talungan. Ay doon sa bago, titingnan po natin kung makakailan tayo. Nandun po sa dampa at kami sumilong po ni Mami. Si Mami, may.
Hello po. Ingat.
Gawa ng ano po, sobrang init kanina, eh, nagpahinga po kami.
May sipon na oh.
May mga sibol na din kanina.
Hmm?
May mga sibol na sitaw.
Ah, bilis ano. Basaan.
Oo.
Lago na sili oh.
May bunga na yan.
Hmm.
Mahaba pala yung Apollo.
Ang dami ano. Pwede na. Ay, ang ganda oh.
Na.
Ito oh.
Mahaba.
Oh. Ah, pagkahaba. Ito pala yung parang sa ibang bansa ano. Mahabang sili.
Sibol.
Pwede pan dynamite yung daddy ah.
Oo, may sibol na.
Ha?
May sibol na. Oo, nagtanim.
Mm.
Ito, dami ng sibol.
Nasaan? Ay, oo nga ano.
Labas na.
Uy, oo nga, putok na oh.
Meron pa pala dito, ang dami pa oh.
Hindi pa ba natin napuputihan dito?
Ay, oo nga pala. Ang daming gumulang na rin oh.
Ba't ang dami magulang?
Hindi nakuha ng isang araw.
Saan tayo maumpisa?
Dito ulit.
Yan, laki.
Ari, ay salamat po oh. Ay, may mga ano na oh.
Bulok.
Tamasok. Ay, salamat po. Dumarami na po mga FarmVin ng ating ano dito, bunga po sa ating bagong tanim oh.
May nakagulang oh. Nakaligtas ng isang araw. Ha? Malambot.
Ayos pa yan. Nakakatuwa po oh. Baka tayo mga tatlong sako po ngayon mga FarmVin. Service po. Ba't may ganito po ito? Kakaiba po mga FarmVin oh. Ba't may gayon?
Itawad.
Oh. Kung sa baril po may ano, kalbitan. Kakaiba. Ba't nagagayon?
Tawad yan.
May pindutan ano?
May pindutan.
Ha?
<laughs> May pindutan.
Ewan. Kung sa baril nga. Pinaka-trigger ba? Ang lalaki. Lagay dito may.
Oh, laki ng uhod. Dali, ayun.
Saan ba?
Yan, sa loob ng talong.
Sa loob.
Oo.
Ba't meron?
Ayan, laki.
Ay.
Ardi pala, oh. Ah.
Are po mga FarmVin, oh. Pitas po.
Army worm pala. Hindi masira.
Ah, laki po, oh. Ganda.
Daddy, army worm. Kaya may trigger.
Ano yun?
Oh.
Ano?
Kaya may trigger yun.
Ha?
Nadali ng army worm.
Hindi. Ay, anong ganda po din sa baba mga FarmVin, oh. Ah, laki po. Ay, salamat. Oh.
Dami pati.
Oh, yan po, oh.
Dami bunga, ano?
May, oh.
Oh.
Nasaan? Ang lalaki.
Maganda.
Yan. Are po, oh. Dami, oh.
May ano lang ang na white fly.
Yan.
Daddy.
Meron na.
Dapat
Agap ng white fly.
pag-araw na.
Ang lalaki. Yan, oh.
Ay, pare ko.
Maganda po.
Ang ganda ng dahon ng talong.
Ito, pwede na. Manamis-namis ito.
Ay, masarap ko. Hindi nakita.
Nasaan ba? Yan, ari po mga FarmVin. Oh. Marami pong pasunod yan. Oh. Ayun, laki oh, sa gitna mi oh. Ayan pa, may, sa gitna.
Oh, ganda.
Ang gandang mamitas po. Pagka ganito ang ating taniman ay wala pa iba. Gaganda ng oh, talong oh. Ah, dami po oh. Oh, yan oh.
Ah, tama.
Bata pa iba ay. Ay, ari, ayos na ito.
Dami eh. Meron tatlo sa isang puno. Mataba dito, ano?
Gaganda na ng ano dito, talong po.
Ah, diba? Ano? Mataba dito.
Nasa lupa siguro yun.
Mabuhangin ka.
Mabuha-buhangin. Mayo. Wow, lalaki. Bata pa yung isa. Kilo. Mga gulang, kukunin din natin yun. Laki oh. Yan oh. Gaganda oh, laki. Lalaki oh. May gaganda oh.
Ito. Ito.
May bagin ata.
Ah, ganda dito oh.
Hindi mo lang.
Ara po mga FarmVin oh.
Wala kay bago.
Dalawahan. Ayun pa oh. Masalin po. Hindi pa tapos. Ayan po, malaki pa. Harap na oh. Laki ah oh. Bata pa. Ba, sabay ulan po. Yan oh. Pasma tayo nito. Yung init kanina. Sabay ulan. Bata pa. Ayan po yung ating naputi. Yan. Isang sako na po mga FarmVin. Ay hindi pa po tapos aring ano bago nating tanim. Puno na po. Ayan pa. Ilang luang pa. Isa, dalawa, tatlo, apat. Dito na po tayo sa tabi po. Ating nilagay po yung ano, isang sakong talong po sa may dampa. Bali ito na lang po. Dalawang luang. May mga pipili na dito. Ha? Ara po. Nag-uli nga yung kalabaw dito. Butit walang masyadong na ano nakuha na sira. Yan baba po, meron na yan. Dito po sa ibabaw ay ano, madalang pa. Bago pala ang po. Pagpangulamin din laang edi. Ayos na rin. Ito po'y parami pa. Yung ganito oh. Ayun pa oh. Bago pala ang po ay. Yan. Are. Ayun pa oh. Nagtatago.
Yan. Oh. May mahahalaw na po. Kung nagsabit-sabit ng tali. Ay. Pagkakasayang. Baka. Kilo. Pwede na ito. Magulang na itong iba ah. Para po yung ating hinarvest kanina. Yung sa luma po ari mga FarmVin. Ito po. Halos 3/4 po ating sasamahan pa na rin. Ay bali tatlong sako po mga FarmVin. Kasama po kanina umaga. Ah, dami na po. Pangalawang harvest po ng ating talong sa bagong tanim. Tatlong sako na halos. Kasama yung luma. Ay, salamat po. Yan. Mga FarmVin, oh. Ito. Ay, dami. Yan. Oh, lalaki, oh. At tayo naman po yung uwi na doon sa bahay at magtitinor po. Tapos ito'y ititinda po natin pagka walang bumili sa bahay. Pero kanina po yan dami na nagpatira ay. Di natin di-deliver po mamaya kung ano. Pagkatapos magtinor. Dalawang sako. Ano po yung kaninang umaga? Ilan man naibenta mo kanina? Me, ilan naibenta mo?
Dalawa.
2 kilo po. Kaninang umaga, mayroon nang bumili. Para po yung ating pangalawang sako. Yan. Ah. Tambak otoy. Para pangatlo pa otoy. Ah.
Yan. Lalaki oh. Yan. Are oh, utoy. Ah, laki yun. Ano kaya? <laughs> Ba't wala kayo? <laughs> Are po, oh, pagkakatambak, isang gabundok. Naku po. Salamat po.
Yan ang picturean mo.
Ah, pagkaka... Yan, ang ganda pare, ang dami. Ay, salamat po. Thank you Lord. Pagkakadami po ay. Sinasabing blessing po aray. Gabundok na talong.